Kahulugan ng sisiw sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga sisiw ay maaaring dumating kung makikita mo ang hayop na ito araw-araw. Ang mga alaala mula sa pang-araw-araw na gawain ay maaaring lumitaw sa hindi malay. Hindi lahat ay maaaring magkaroon ng panaginip tungkol sa mga sisiw. Madalas pritong manok lang ang nakikita ng mga tao sa kanilang pagtulog. Sinisimbolo ng mga sisiw ang mga emosyon na meron ka. Ito ay ang pagiging bata sa loob mo. Siguradong nakilala mo ang nararamdaman mo noong bata ka pa. Nariyan din ito paglaki mo. Maaari mong dalhin ang karakter na ito hanggang ngayon. Ito rin ay nagpapahiwatig ng simbolo ng pagnanasang ibinaon mo at ngayon ay babalik kapag ikaw ay nasa hustong gulang na. Ang panaginip ng mga sisiw ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon, ngunit ito ay palaging kumakatawan sa proteksyon na gusto mo. Ang mga sisiw ay magtatago sa ilalim ng mga pakpak ng kanilang ina. Bukod doon, sa pangkalahatan, inilalarawan nito ang tiwala na mayroon ka sa isang bagay. Ang panaginip tungkol sa mga sisiw ay nagpapakita rin ng proteksyon na kailangan mo. Ang mga sisiw na may mga kahinaan ay nangangailangan pa rin ng pangangalaga mula sa kanilang mga magulang. Sa makatuwid, ang pakiramdam na ito ay lumilitaw din sa iyong isip. Marahil ay nababalisa ka at kailangan mo ng proteksyon o patnubay. Ang mga sisiw ay naroroon sa mga panaginip upang kumatawan sa sitwasyon na iyong kinakaharap. Sinasalamin din ito na kailangan mong maging mapagbantay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itim na sisiw. Kapag ang mga itim na sisiw ay naroroon sa isang panaginip, kadalasan ay nagpapahiwatig ito ng kawalan ng kapanatagan. Ito ang pinsala o problema na iyong inaalala. Maaaring mayroong mapanirang bagay at kailangan mong maging mapagbantay. Ang mga itim na sisiw ay nagpapahiwatig din ng paparating na panganib. Ito ay isang babala tungkol sa lahat ng bagay na nagdudulot ng panganib sa lahat ng iyong mga pagsisikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting sisiw. Kung ang mga puting sisiw ay lumitaw sa iyong panaginip, ito ay kumakatawan sa kawalang kasalanan at kadalisayan. Ang puting kulay ay nagpapakita ng kadalisayan na nagsasalita ng isang bagay na mahalaga. Maaaring pakiramdam mo na kailangan mo ng proteksyon para sa isang bagay na iyong inaalala. Hindi mo nais ng negatibong impluwensya ka o ng mga nasa paligid mo ang mga impluwensya sa labas. Ang mga maliliit at cute na nilalang tulad ng mga puting sisiw ay nangangailangan ng proteksyon mula sa kahinaan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dilaw na sisiw. Ang dilaw na kulay ay kumakatawan sa kaligayahan sa mga tuntunin ng materyal na katuparan. Ang mga dilaw na sisiw ay nagpapakita ng mga yugto na puno ng kagalakan sa iyong buhay. Gayunpaman, ang mga sisiw ay sumasagisag din sa kahinaan. Kahit na matugunan mo ang iyong mga pangangailangan, maaaring hindi mo ito mapangalagaan. Ang makukuha mo ay mabilis na mapupunta. Para sa kadahilanang ito, kailangan mo ng payo mula sa mga taong may higit na karanasan. Ipinapakita rin nito ang proteksyon na kailangan mo para sa isang bagay na itinuturing mong mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sisiw na tinutukso ka. Kapag nanaginip ka ng mga sisiw na nanunuya sa iyo, ito ay nagpapakita na ikaw ay haharap sa panloloko ng isang tao. Ito ay salamin ng kabulukan ng masasamang tao. Ang mga sisiw ay tumutusok sa iyo na parang isang soro na nagkukunwaring tupa. Sasaktan ka ng masasamang tao nang hindi mo nalalaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bagong silang na sisiw. Kapag nakakita ka ng mga sisiw na ipinanganak o napisa mula sa isang itlog, ito ay isang indikasyon na may nangangailangan ng iyong pansin. Maaari mong tanggihan ito, ngunit hindi mo ito maaaring tanggihan. Ang mga bagong panganak na sisiw ay nangangailangan ng higit na atensyon at proteksyon. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na pakiramdam mo ay buhay ka ng walang proteksyon. Gusto mong bigyan ka ng atensyon ng mga tao. Siguro pakiramdam mo, nag-iisa ka at hindi mo alam kung ano ang gagawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ka ng mga sisiw na may sakit. Kapag nakakita ka ng mga sisiw na may sakit o nasugatan, ito ay nagpapakita na meron kang hindi pagkakaunawaan sa isang tao. Maaari itong humantong sa hindi maiiwasang mga salungatan. Maaari mo rin mapagtanto na ang ilang mga tao lamang ang mapagkakatiwalaan mo dahil lamang sa kanilang itsura. Bukod pa riyan, ang mga panaginip tungkol sa mga sisiw na may sakit ay nagpapakita rin ng babala tungkol sa walang sala na meron ka. Bagamat may nagtatangkang impluwensyahan ka sa maling paraan, mahuhulog ka sa bitag ng taong iyon kung hindi mo namamalayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sisiw at pato. Kapag lumitaw ang mga pato at manok sa iyong panaginip, ito ay isang malinaw na mensahe tungkol sa kapayapaan. Ang itsura ng dalawang ibon na ito ay nagpapahiwatig na dapat kang makipag-alyansa sa mga pinaniniwalaan mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sisiw at inahin. Kapag nakakita ka ng mga sisiw at ang kanilang ina, ito ay nagpapakita ng patnubay. Maaring pakiramdam mo ay naaanod ka at nangangailangan ng paglilinaw. Para dyan, kakailanganin mo ng tulong ng isang gabay. Ito ay dahil kailangan mong makakuha ng kadalubhasaan sa larangan ng kasalukuyan mong kinakaharap. Kailangan mo ng karagdagang kaalaman upang gawin ito sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itlog at sisiw. Kapag nakakita ka ng mga itlog at sisiw, ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng kasaganahan. Ang dalawang simbolo ng panaginip ay nagdadala ng mga mensahe tungkol sa katatagan ng pananalapi. Sinasabi nito sa iyo na ibabahagi mo rin ang kabaitang iyon sa mga taong pinahahalagahan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sisiw na humahabol sa iyo. Kapag hinahabol ka ng mga sisiw sa isang panaginip, nangangahulugan ito ng masasamang plano ng isang tao. Samantalang hindi mo ito isinasaalang-alang at huli na para pigilan ito. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng isang pagkakataon na napalampas mo. Meron ka magandang intensyon sa pamamagitan ng pagkuha ng pagkakataon, ngunit huli na upang makuha ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na sisiw. Kapag nakakita ka ng mga patay na sisiw, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng takot na hindi mo matutulungan ang isang taong mahalaga sa iyo. Ang mga sisiw ay sumasagisag din sa pagkasira. Kasabay nito ang pagkamatay ng mga sisiw ay nagpapakita na ang iyong susubukan ay mauuwi sa walang kabuluhan. Hindi mo nais na may dumating sa kakilakilabot, ngunit hindi mo kayang tiisin ang gayong mabigat na pasanin. Ang panaginip na ito ay simbolo ng pagkabalisa na iyong nararamdaman. Marahil ay napagtanto mo ito, ngunit patuloy kang nagsisikap na lumaban.